Prada mga badi, magluto diay ta karon og kanang utan mga badi.
Sago guys, kay kwarta na guys.
So kani karon magluto ko, akong gisagulan ni og patatas.
Tipid ni nga pagkaon utan guys.
Kaning patatas badi perting mahala ani, pinalit nako ni sa kuan, gi-order pa nako ni sa Shopee didto sa Amerika, perti pang mahala ni. Kabalo ba mo tagpila? Tag singko mil lang isa, unya tulo ka buok ni, so fifteen thousand ni siya mga badi.
Kinang panamalan guys.
So kaning karne pod ako pod ning gi-order pork didto sa kuan New Zealand. So mahal pud kaayo ning shipping ani mga badi. So kani karon giluto nako ni siya patatas ug gibutangan nako og karne. So gamay lang ato isagol mga badi no, kay perti mang mahala aning patatas ani og kaning karne mga badi, gikan pa ni sa kuan. Ang kilo ani badi twenty thousand. So one fourth lang <laughs> akong gipalit. So pa kuan na ni, gamay ra akong gisagol kay perting mahala. So nagluto ta dihang napita mga badi. Nahuman ra gyud tog luto mga badi no. So mao ni karon nagkaon ta, natay pan gikan ni sa kuan. O naa pod tay gatas, kaning gatas sa New Zealand gihapon niya, perting mahala ang baso ani, sus Ginoo ko, perting mahala, tag diyes mil kay ang kuan. Kana pod karne o mao na na gibutangan day nako kuan badi no pod cabbage pod, kanang cabbage sa Baguio ra nagikan, so barato-barato lang na siya <laughs> badi. So mangaon na ta kay gikan man gud ta fasting no, nga fasting ta gikan, so cheat day na to ron. So mao na ngaon ta, so perting lamia. Lami di kan-on ning kuan mga badi, kaning mga mahalon nga mga kuan ba. Oh sus, dako kay kuan no, kaon no, baba pa imo ah. <laughs> Ngalhab kayo. So maka-enjoy day kan-on ning mga mahalon nga mga kuan badi. Kinahanglan kamo pod order pod mo didto sa kuan New Zealand, naipan pod nato. Gikan pod na sa kuan Australia. Perting mahala ana, ang isa ana tag two thousand. So kung kamo mga badi, kung maka-afford mo ana, hala pamalit mo, pero di mo ka-afford, paglantaw na lang mo ani akong gikaon. So kana perting lamia sa kaon nako badi kay gigutom na kay ko kay gikan ko ga-fasting og duha ka adlaw. <laughs> So dako kay kog kaon diya badi kay saydan ka ng duha ka adlaw way kaon oh. Gamual-mual ang baba oy, murag kuan oy. Ah, may pan oh. Hmm? Sus, perting lamia gituslo sa kuan. Gituslo sa gatas nga perting mahala. Oh? Asa ka ana, napay baso nako perti pong mahala, tag kuan na libo na kapin.
So, mangaon ta ninyo mga badi. Ayaw mo pagkuan-kuan diha, pagluto na mo, kung order mo. Kuan lang ko. Chati lang ko kay tagaan ta mo og kuan link. <laughs> Mabuang naman dani <laughs> maplagta mga badi oy. O sige mga badi. Okay, bye. Wala pa na siya naman <laughs> yung kaon, no? Grabe nga ab sa baba. Ah, kaon pa imo, gatas nga mahalon. Tag ten mil ang kilo. Ta, ingon siya, okay gyud kuno kayo. Oh, grabing bayhana ko sa ugam kaon, oy. Wa panudli mga badi kay nagluto kay perting mahal na biya. Duha ka adlaw fasting pod. Ta. Ta, lami gyud kuno kayo mag <laughs> makamuyong ang kalami. Asa ka no? Grabe bayhana ko sugam kaon ning biyana eh. <laughs> Ah, sige mga badi, bye.